forty ka na ba pero wala ka pa ring ipon? Nakakatakot isipin na baka pagdating ng sixties, nagtatrabaho ka pa rin o wala ka pa ring retirement funds. Pero huwag kang mag-alala, kaibigan, sa video na to pag-uusapan natin ang anim na pinaka-wise na investments para sa mga nasa forties, bago pa mahuli ang lahat. Kung forty and up ka na, good news, you're at the peak of your earning potential. May sapat ka ng experience para makakuha ng mas magandang trabaho o makapag-negotiate ng mas mataas na sweldo kay boss. Ang tanong, paano natin pararamihin ang pera mo para siguradong may sapat kang ipon pagdating ng retirement? Wala nang paligoy-ligoy pa, simulan na natin. Investment number one, Pag-ibig M P two. Kung nasa forties ka na, natural lang na ayaw mong sumugal sa high-risk investments. Kasi syempre, mas malapit ka na sa retirement. Hindi na pwede yung bahala na si Batman strategy. Ang kailangan mo ay siguradong investment na ligtas at may returns. Dito pumapasok ang Pag-ibig M P two. Government-backed ito, kaya secured ang principal investment mo. May lock-in lang na five years, pero sulit kasi kumikita ng dividends na around six percent to eight percent per year. Mas mataas kaysa sa bangko na halos wala kang interest. Simple lang ang logic. Kung maghuhulog ka ng five thousand pesos kada buwan, after five years meron ka ng higit three hundred fifty thousand kasama ng tubo. Hindi siya instant milyonaryo scheme, pero sure ball para sa gustong mag-ipon ng tuloy-tuloy at walang kaba. Here's a table para mas madaling intindihin. Kung maghuhulog ka ng five thousand kada buwan sa M P two, ito yung projected value mo after five years, assuming nasa seven percent ang dividends kada taon. In year one, sixty thousand ang nahulog mo, pero dahil may tubo, aabot na sa sixty-four thousand two hundred pesos. Year two, total contributions ay one hundred twenty thousand pesos, pero dahil kumikita ng interest on interest, lalago na sa one hundred thirty-two thousand eight hundred ninety-four pesos. Year three, one hundred eighty thousand ang nahulog mo, pero halos two hundred six thousand na ang value ng pera mo. Year four, two hundred forty thousand ang contributions mo, pero nasa two hundred eighty-five thousand na ang laman ng account mo. Year five, three hundred thousand na ang nahulog mo lahat-lahat, pero lalaki ito around three hundred sixty-nine thousand pesos. Ibig sabihin, may dagdag na halos sixty-nine thousand na hindi mo pinaghirapan. Galing lang yan sa dividends. And guys, eto ang sikreto ng mga wais. Rollover strategy. Kapag natapos ang five years ng M P two mo, pwede mong i-withdraw lahat ng pera kasama ang tubo. But the better option, i-roll over mo ulit sa panibagong M P two account. Ito ang dalawang paraan sa pag-roll over sa M P two. Option number one, roll over plus continue monthly savings. Pagkatapos ng unang five years, kunyari, three hundred sixty-nine thousand ang pera mo. Ilalagay mo ulit lahat ng ito sa bagong M P two account. Tapos, magpapatuloy ka pa rin sa five thousand per month na hulog. Ang resulta, mas mabilis lumaki kasi may malaking starting balance plus tuloy-tuloy ang contributions mo.
Option number two, rollover only. No new contributions. Pagkatapos ng five years, kunwari three hundred sixty-nine thousand na ang pera mo. Ilalagay mo ulit sa bagong M P two pero wala ka ng bagong hulog buwan-buwan. Even without new contributions, lalaki pa rin dahil kumikita ka ng six to eight percent dividend yearly. Ang tawag dito, pera na nagtatrabaho para sa'yo. Investment number two, healthcare and insurance. Ito yung investment na madalas nakakaligtaan, healthcare at insurance. Kung nasa forties ka na, aminin na natin, hindi na tayo kasing lakas ng twenties. Dito na lumalabas yung mga sakit na dati iniisip mo para lang sa matatanda. At totoo ito, isang malubhang sakit lang, ubos lahat ng ipon mo. Masakit mang marinig, pero sa Pilipinas, kung wala kang ipon o insurance, minsan hindi ka kaagad tatanggapin sa ospital. Kaya bago ka maglagay ng pera sa kung ano-anong investments, siguraduhin mo muna na protektado ka at pamilya mo. Good news, hindi mo kailangan ng milyon para magsimula. May mga prepaid health cards na na nasa one thousand to three thousand lang. Pwede na for basic coverage. Kung kaya ng budget, mas maganda kung may H M O na sagot ang checkups at confinement. At syempre, kung ikaw ang breadwinner, malaking tulong kung may life insurance o V U L para kahit anong mangyari, may fallback ang pamilya mo. Here's a true story. May kakilala ako, sabi niya, sayang lang daw ang bayad sa insurance. Pero nung na-ospital siya, two hundred thousand kagad ang bill niya. Alam mo ang sabi niya habang umiiyak? Sana nagpa-insure na lang ako. Ayun, mas mahal pa talaga ang pagtitipid niya. Kaya tandaan, protection muna bago investment. Investment number three, REITs o Real Estate Investment Trusts. My friends, ito ang pinaka-practical na real estate investment para sa mga nasa forties na wala pang malaking ipon o sariling property. REITs o Real Estate Investment Trusts. Ang REITs, para kang may share ng malaking negosyo na nagpaparenta ng mga malls, office buildings, condos, hotels. Kahit maliit lang ang puhunan mo, sa halagang one thousand to five thousand, pwede ka na maging co-owner sa kita ng mga giant companies. Ang maganda dito, hindi mo na kailangan mag-loan, maghanap ng tenant o mag-ayos ng sirang gripo. Hassle-free siya kasi every quarter, makakatanggap ka ng dividends. Yun yung share mo sa rental income ng mga properties. Example, kung mag-i-invest ka ng ten thousand pesos sa REITs na may five percent dividend rate yearly, makakakuha ka ng around five hundred pesos kada taon. Hindi malaki sa simula, pero tandaan, steady at walang sakit ng ulo. Kapag consistent ka nagdadagdag ng puhunan, lalaki rin ang dividends mo taon-taon. Kung hindi mo kaya bumili ng buong apartment building, okay lang. Sa REITs, para kang may isang pinto sa building ng mayayaman. Maliit man, pero may renta ka pa rin natatanggap. Investment number four, mutual funds, U I T Fs, or stocks. Ngayon, kung may ten to fifteen years ka pa bago mag-retire, magandang option ang mutual funds, U I T Fs, or stocks. Bakit? Kasi mas mataas ang potential growth nito kumpara sa simpleng savings account na halos walang return. Ang kagandahan ng mutual funds at U I T Fs, diversified na siya. Ibig sabihin, naka-invest ang pera mo sa iba't ibang kumpanya at bonds kaya hindi ka all-in sa isang basket. Kung gusto mo maging hands-on, pwede kang mag-stock market. Pero warning, my friends, hindi ito instant yaman. Dito, patience at consistency ang puhunan. At para makita mo ang power ng long-term investing, tignan natin ang S and P five hundred sa U S. Ito yung top five hundred companies gaya ng Apple, Microsoft at Google. Sa nakaraang thirty years, nag-average ito ng seven to ten percent growth per year. Ibig sabihin, kung nag-invest ka ng hundred thousand pesos at hinayaan mo lang ng thirty years, pwede itong maging over one million pesos. Sa Pilipinas, meron ding mga index funds at U I T Fs na sumusunod sa local market. Hindi man kasing laki ng U S growth, pero magandang entry point para sa mga beginners na gusto na mas ligtas na investment. Tandaan, kung kaya mo maghintay ng ilang taon para sa tunay na love life, kaya mo rin maghintay ng ilang taon para sa tubo ng investments. Investment number five, small business o side hustles. Alam naman natin na kapag forties na, hindi na sapat ang sahod lang ang inaasahan. Kailangan mo ng extra income o side hustle para may pandagdag sa ipon at investments. Pwede kang mag-start sa mga simpleng bagay lang, like food businesses gaya ng silog meals, lutong ulam na binibenta sa kapitbahay o weekend barbecue sa kanto. Ang dami ko nang nakita na nagsimula sa maliit na lutuan pero dahil sa consistent at masarap, naging mini karinderya kalaunan. Kung hindi ka mahilig magluto, pwede ka rin pumasok sa online selling. Maraming kumikita sa Shopee, Lazada at TikTok Live kahit accessories, damit o home items lang ang binibenta. Ang maganda dito, kahit nasa abroad ka, pwede mong ipamanage sa pamilya mo sa Pinas. Sila ang magpapack at nagde-deliver, ikaw naman ang taga-manage at kumakausap sa mga customers online. Pwede ring freelancing kung may skills ka, kahit basic lang tulad ng Canva design, video editing o pagiging virtual assistant. Malaki ang demand online. Imagine, kahit weekend gig lang, pwede ka nang kumita ng five dollars to fifteen dollars per hour. Dagdag income na hindi mo makukuha sa overtime sa trabaho. Yung kapitbahay ko noon, tapsilog lang ang puhunan sa harap ng bahay. Ngayon, may mini karinderya na siya. From itlog to negosyo. Investment number six, dividend stocks or bonds. Ito na yung tunay na definition ng pera na nagtatrabaho para sa'yo. Hindi lang ikaw ang pwede mag-overtime, pati pera mo pwede mag-overtime kung tama ang nilagyan mo. Dito papasok ang dalawang solid na options, dividend stocks at bonds. Dividend stocks ay shares ng mga kumpanyang kumikita at nagde-distribute ng parte ng profit nila sa mga investors.
Instead na lahat ng kita ay mapupunta sa kumpanya, binabalik nila ang portion nito sa shareholders bilang dividends. Hindi siya ganun kalaki sa simula, pero steady at consistent ang pasok ng income habang hawak mo yung stock. Ang bonds naman ay parang nagpapautang sa gobyerno o kumpanya. Kapag bumili ka ng bond, technically nagpahiram ka ng pera. Kapalit nito, may fixed interest kang matatanggap at ibabalik din ang puhunan mo sa maturity date. Mas safe ito kaysa stocks, pero usually mas maliit din ang returns. Parehong income-generating investments ang dividend stocks at bonds. Hindi sila para sa mabilisang yaman, pero nagbibigay sila ng stability at consistency. Bagay na bagay para sa mga nasa forties na nagsisimula na maghanda para sa retirement. Example, kung may one hundred thousand ka sa dividend-paying stocks, pwede kang kumita ng around five thousand to seven thousand kada taon kahit wala kang ginagawa. Hindi man malaki sa simula, pero steady at tuloy-tuloy. At kung consistent ka magdadagdag ng puhunan, syempre lalaki rin ang returns. Kaya tandaan, hindi kailangan milyonaryo para makapagsimula mag-invest. Ang mahalaga, magsimula ka ngayon. Ikaw, anong investment ang uunahin mo bago mag fifty? M P two, REITs o dividend stocks?